Hard time with that rider. Doesn't want to stop. Look, he's run away. They asked the driver for a license. He said he doesn't have one. So that's why he wanted to run away. He's laughing, but it's not really funny because it could cause an accident. No registration either, though.
Wala po akong lisensya, natatakot po ako eh.
Wala kang?
Wala po akong lisensya, natatakot po ako, inutusan lang.
Oh, ba't wala ka pala lisensya? Ba't ka nagda-drive?
Kaya nga po, pasensya na po.
Di ba kailangan may lisensya ang nagmamaneho sa public roads?
Opo.
Oh.
Pasensya na po, sir, umutos ako eh.
Ano yun? Wala ka talagang lisensya o naiwan mo lang?
Ako po, wala po. Hindi, wala po akong lisensya talaga.
Wala ka talagang lisensya. O hindi ka dapat nagmamaneho.
Opo. Utusan lang po ako eh, kasi emergency po eh.
O tapos, ba't ka tumakbo?
Eh, natatakot po ako eh, wala po akong lisensya, sir eh.
Ay naku, hindi tama yan.
Emergency lang po, yung anak ko po nalusob po sa hospital eh.
Oo nga, nandun na nga tayo. Pero hindi katwiran yon. Ibang kaso naman yung personal mo at yun sa traffic violation.
Opo. Okay, sir, eh, ano po ako eh.
Ha?
Utusan lang po ako, na-hospital po yung anak ko eh.
Oo nga. Ang problema nga doon, bakit ka tumakbo?
Natatakot po ako, wala po akong lisensya, sir eh.
So far, the rider's told enforcers that he does not have any kind of ID on him and he doesn't have a deed of sale or anything like that. The registration that's inside the bike is allegedly the previous owner's.
O dapat, pagkabili nyo pa lang, inasikaso nyo na to.
Kaya nga po eh, lilipat ko rin po sa pangalan ko yun.
Ngayon, nakita nyo na, siguro naman, kung sinasabi mo ngayon nyo lang binili.
Hindi, ano po yung mga nakaraan pa po. Nakaraan.
O, sabi mo kanina, ngayon lang.
Hindi, nakaraan lang po, nakaraan pa po.
Ngayon, nakaraan na. O, kailan yung nakaraan?
Nakaraan pa po. Wala lang po dala yung cellphone para makita niyo po sa akin.
Hindi, kailan nga yung nakaraan?
Mag-iisang buwan na po sa akin yun. Ayun, opo.
O, mag-iisang buwan na. So, 2025 na yon. Nag-expire yung rehistro niyan, April 2024 pa.
Opo.
So, ibig sabihin, nung bilhin mo ito, alam mo na, nakita mo na yan, na-expired yung papel. So, dapat, nung pa lang, nasikaso nyo na to. Binili nyo nga yung motorsiklo nang alam nyo may problema, dapat inayos nyo na. Unregistered ka na, wala ka pa lisensya.
Kaya nga po, sir. Puro busy lang po sa ano, kasi puro, sir, nasa hospital lang po talaga yung anak ko eh. Ako pa nagbabantay po, sir.
Hindi pwede yung busy eh. Kailan pa nasa ospital yung anak mo?
Nakaraan pa po, mag-iisang linggo na po.
O mag-iisang linggo na. O di ibig sabihin, bago mo, nung binili mo to, wala pa sa ospital yung anak.
Wala pa po.
Alam mong may obligasyon ka rito. Impound natin yan.
Opo, sir. Hirap ko lang po, sir.
O bakit? Hindi. Driving without license yan eh. O impoundable offense yan.
Ay, sir, pagbigyan niyo muna ako, sir. No, sa hospital lang po, asawa ko, dyan lang po.
Hindi nga po pwede yung ganon.
Yung anak ko.
Kasi alam nyo, may mga iba-iba tayong dahilan. Pero hindi ho sapat yon para kayo eh gumawa ng isang traffic violation. Eh buti ho sana kung hindi ganyan ang violation ninyo eh. Eh mabigat ho yan, driving without license. Ibig sabihin, hindi kayo binibigyan ng pahintulot ng gobyerno na magmaneho ng isang motor vehicle.
Oh, eh yun ang violate ninyo. Ngayon, wag naman, tanong ko sa'yo. Halimbawa, tumatakbo ka dyan. Wag na ikaw yung bumangga, ikaw ang binangga o sinabitan ka dyan. Di mo kasalanan ha, pero ikaw ang sinabitan. Nasaktan ka. O, sa tingin mo ba, may mangyayari sa'yo doon? Talo ka kaagad doon eh. Kasi unang-una, dapat di ka nagpapatakbo ng sasakyan.
Kaya nga. Kaya nga.
Ngayon, ilalagay lang natin sa tama. At ang tama pong gawin dyan, i-impound yung sasakyan nyo.